So kakarating lang natin dito sa may PITX. Galing tayo ng LRT. So pupunta tayo later sa may Newport World's Resort. Manonood tayo doon ng Delia D and yun yung magiging first time live theater experience ko. And it's already 12:42 na. Hindi pa ako nagla-lunch. Bali naantay ko pa kasi ate. And hindi ko alam kung kumain na siya or kakain na ako dito. Medyo may kahabaan kasi yung mga pila sa mga kainan dito eh. Tambay muna tayo dito sa may Jayco. Umorder nga pala ako ng isang Jayco Chino at saka ng sandwich. Bale, ito na yung magiging lunch natin for today. I mean, ang ganda ng art sa coffee. Parang ayoko siyang galawin. Ayoko siyang masira. Lagyan natin ng dalawang brown sugar. Saka natin i-stir. Tingnan niyo yung itsura niya ngayon, guys. Mukha na siyang malungkot. Nilalamon na siya ng paka-dramatic.
Pero okay naman kahit late.
Umuulan na. 15 minutes na lang. Alas 3 na. <clears throat> Sir, dito po yung performing theater.
Third floor, sir.
Sige po. Thank you. Sorry, may pag-ganun pa dito. Andito na tayo guys sa Newport. Nasa third floor daw yung performing theater arts. Ang ganda pala dito. Hinahabol tayong oras kasi mag-i-start yun. Ewan ko, dapat before 3 makapunta na tayo dun eh. We have 15 minutes pa. Ang social ng ano nila, oh, ng hagdanan, umiilaw. Ito, Delia D.
For something more.
Emergency exits are usually at or near the corners. Please take note of the
Hindi kailangang sulong ng sulong. Pwede din umatras.
Okay guys, so meron tayong 15-minute breaks after ng 1 hour and 30 minutes sa show. So medyo may kahabaan yung pila. Guys, papasok ng theater. Wala, bawal yung mga pagkain sa drinks. Nauuhaw pa naman ako. Pero siguro matatapos na rin naman tong show. Tinatakan kami dito tapos invisible.
Maaasahan ka dito, mahusay ang ideya mo. Pakita mong marunong ka, bayan sa'yo'y umaasa.
Mga katropa, tayo na!